So yan yan mga buddies. Once again, Team Padato Treasure Hunter. Andito tayo ngayon sa area ng Tarlac. Ayan. Yung location nila. Ito yung location na tinatawag na Earth Element. Mula dun sa baba, paakyat ka dito dandahan. Pagdating dito sa taas is pantay na siya. Ayan. Pantay na siya dito mga buddies. Ayan. So ito yung tinatawag na Earth Element. Ito yun din yung kinampuhan ng uh, Japanese Imperial. So makikita natin, matatanaw natin yung buong kabayanan ng Tarlac. Ayan, pati yung bundok na yon na isa din na may load deposit dyan. So lahat yan sila ay na-coordinate dito. Palibot na yan. Ayan. Sa area na yan. Ayan mga buddies. Earth element ito. Ito, mayroon ditong paa. Ayan yung paa. Ayan. Yung isang daliri, nakakunig yan doon sa giveaway. So wala na yan kanina, dito yan naiwan. So nilagay ko lang yan dyan kasi wala yan. Ibig sabihin, nawala yung isang daliri, yun ang hanapin natin na quick deposit. Ayan. Tinatamaan ng kumpas yan. Coordinate sa yung bato. May bato doon na isa. May bato dyan. Yung isang bato na yun. Yun. So yan ang quick deposit sa area na dyan. So ito naman, yung isa, ito mga buddies ay ito yung tinatawag na centering code five na mayroon siyang quick na big load dito sa area na to na may tunneling. May tunnel siya dito. So ang nagtuturo naman yan, ito yung hinlalaki. Yan, tsaka ito. Ayan. Arrowhead na yan. Papunta doon sa baba. Yung doon sa baba, mayroon doon nakakamada ng mga bato na nakapader. So ibig sabihin, yun na yung uh, pintuan niya papunta dito sa chamber sa ilalim. So yan mga buddies, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na dyan para ma-update mo lahat na area na pinupuntahan ko. Team Padato, Treasure Hunter, Bansai, God bless you all. Thank you for watching.